Karong adlaw sa kalag-kalag, naghimo kog latik kay naa man ko'y gamay, ay, naa man ko'y gamay biko nga giluto. Naluto na ni siya. Mao ni akong biko, guys. Ako na lang pagmon taud. Kani siya akong latik. Ako ngano matingala mo ngano ngana? Kay aron og mubukal siya, di siya mo lapaw sa kalha, di siya mag-awas-awas ba. Mao na teknik kay kung imong ug wala ingana, mulapaw man na niya, di ka kabantay nga nagsige kag silpon-silpon, sige kag chat-chat, nya dito nibukal na diay kay nilapas na. Kay tungod sa bukal, butangan na nimo sa ibabaw og kuan. Latik na ba ni? Di pa man eh. Butangan nimo siya og kanang something nga naay maka kuan sa ibabaw. Kana bang ngani ba? Parehas ngani oh. Ana ra. Di na na siya mo apaw. Hantod nga mulatik na siya. So, unya, pag maluto na ni siya, ato na siyang ilunod diha. Ingana ra ta kasimple magkuan. Mag biko. Ay kani 1/4 kilo na ba ni, guys? So, luto na. Kani akong gikuan diri oh. Luto na siya. So di na siya moapaw. Bisag unsa pa kakusog ang imong kalayo. Eh kung imo nang di butangan mo kuan man ni siya. Mo bukal ba, pag bukal niya magawas-awas na, pag moawas na ng iyang binukalan, di na kina mulatik kay ang makapalatik man kaning mang iyang mga bukal-bukal. Kapit na siya mulatik. Pwede naman siguro ni ay. Katong yung latik nga kuan. Tataod lang sa gamay. Kanang pag-ana nimo ba, dili na mag putol-putol lang iyang kuan. Inawasan. Magbiko man gud ko. Maghimo pa kog maha blanca unya. Ay, lagi maha blanca. Mao ra na siya technique sa butangan lang gyud nimo siya something ay ngana ba, aron dili siya mo awas-awas iyang bukal, butangan lang nimo. Mas gwapo to kung naka-stick nga kawayan. Kasi kana magtulak ka, o kana ingana ra gyapon imong buhaton. Okay, thanks for watching. Please don't forget to like and subscribe to my channel, Madermaring Vlog. All Saints Day.